Oh. Sige pa, Brent. Ang sarap. Oh. Nakapikit ako, ninanamnam ang bawat halik niya sa leeg ko, pababa sa dibdib ko. Mainit ang hininga niya sa balat ko, at ang mga kamay niya, alam na alam kung paano ako pasayahin. Ipinulupot ko ang mga binti ko sa bewang niya, hinatak siya palapit habang binubulong ang pangalan niya. Brent. Bigla akong nagising. Mabilis ang tibok ng puso ko at basang-basa ng pawis ang noo ko. Tumitig ako sa kisame, pilit hinahabol ang hininga ko. Panaginip lang pala. Hayop ka talaga, Sylvia, bulong ko sa sarili ko, napapangiti ng mapait. Bakit ba hanggang ngayon, 2 buwan matapos kaming maghiwalay, ay nasa isip ko pa rin siya? Bakit sa bawat gabi, sa bawat panaginip, siya pa rin ang gusto kong maramdaman? Inabot ko ang cellphone ko sa tabi ng unan, nagbabaka sakaling may mensahe siya. Wala. Siyempre, wala. Napabuntong hininga ako. Ilang beses ko nang sinubukang kalimutan siya, binura ko na ang mga pictures namin, tinanggal ko na siya sa friends list ko, at itinapon ko ang lahat ng regalo niya. Pero kahit anong gawin ko, hindi ko pa rin siya matanggal sa sistema ko. Mahal ko pa rin si Brent. At ang mas masakit, alam kong hindi na niya ako mahal. Nang kami pa, hindi naman ako nagkulang. Lahat ginawa ko para sa kanya. Siya lang ang lalaki sa buhay ko, at sa loob ng 3 taon, hindi ako lumingon sa iba. Pero isang araw, bigla na lang siyang nagbago. Naging malamig, parang hindi na ako mahalaga sa kanya. At isang gabi, matapos akong lambingin at angkinin sa kama sa huling pagkakataon, binitiwan niya ang mga salitang hindi ko malilimutan. "Hindi na kita mahal, Sylvia." Ganun lang. Parang napakadali lang para sa kanya. Napakagat ako sa labi, pilit itinataboy ang sakit na bumabalik sa puso ko. Wala na kami, pero bakit siya pa rin ang laman ng isip at katawan ko? Hinagis ko ang kumot sa gilid at tumayo. Kailangan kong magkape. Habang naglalakad papunta sa kusina, tinignan ko ang cellphone ko ulit. Wala pa ring text. Pero ang daliri ko, may sariling buhay, dahan-dahang nag-type ng pangalan niya sa search bar ng Facebook. At doon ko siya nakita. May bagong litrato. Nasa isang bar, may kasamang babaeng nakasandal sa balikat niya. Ang caption, "Friday night well spent." Biglang sumikip ang dibdib ko. Kaya pala wala siyang panahon para sa akin. May iba na siyang pinagkakaabalahan.
Tang-ina! Pinikit ko ang mga mata ko, pilit nilalabanan ang kirot sa dibdib ko. Pero kahit anong gawin ko, hindi ko maalis ang imahe ng babaeng yon na nakasandal sa balikat ni Brent. Mukha siyang masaya. Masaya silang dalawa. Napahigpit ang hawak ko sa cellphone ko. Mabilis akong nag-exit sa Facebook at pinatong ang cellphone sa mesa, para bang sinusunog ako ng bawat nakikita ko sa screen. Putang ina, Sylvia, bulong ko sa sarili ko, napapailing. Gumising ka na. Kinuha ko ang tasa ng kape at nilagok ito kahit mainit. Pero kahit ang pait ng kape, hindi nito matabunan ang pait na nararamdaman ko sa loob. Kailangan kong lumabas. Kailangan kong malibang. Isang oras lang ang lumipas, nasa loob na ako ng isang bar, kasama ang kaibigan kong si Mia. Malakas ang tugtog, maraming ilaw, at halos puno ng tao ang dance floor. Pero kahit ano nang gawin ko, hindi ako makatuon sa kahit ano. Hoy, sigaw ni Mia sa tenga ko, sabay abot ng isang shot ng tequila. Pwede ba? Tumigil ka na sa kakaisip dyan. Nandito tayo para magsaya. Napangiti ako kahit pilit. Na, cheers! Sabay naming tinungga ang alak, at sa loob ng ilang minuto, medyo lumuwag ang pakiramdam ko. Pero hindi nagtagal, bumalik na naman sa isip ko si Brent. Bakit hindi ko siya matahimik na kalimutan? Tumingin ako sa cellphone ko. Alam kong hindi ko dapat gawin to, pero bago pa ako makapag-isip ng tama, nasa call history na ako at nakatingin sa pangalan niya. Hawak ko ang baso ng alak, medyo malakas na ang tama ko, at ang natitirang wisyo ko ay halos wala na. Huwag mong gawin yan, Sylvia. Sigaw ng utak ko. Pero may sariling buhay ang daliri ko. Dahan-dahan, pinindot ko ang pangalan niya. Tumunog ang dial tone. Isa. Dalawa. Tatlo. Sylvia. Napatigil ako. Puta. Sinagot niya. Mabilis kong tinakpan ang isang tainga ko para marinig siya ng maayos. Brent C. Ano nang problema? Mukhang kakagising lang niya, medyo paos pa ang boses. Hindi mo ba ako na-miss? Lasing na tanong ko, sabay kagat sa labi ko. May katahimikan sa linya. Saan ka? Tanong niya at doon ako napangiti. Hindi ko alam kung paano, pero makalipas lang ang 30 minuto, nasa isang motel na kami. Nagbukas ang pinto at sumalubong agad sa akin ang presensya niya, si Brent, nakatayo sa harapan ko, nakatitig sa akin.
Walang salita. Hinawakan ko siya sa batok at hinila siya papunta sa labi ko. Mainit. Matindi. Para akong isang taong nauuhaw ng matagal at sa kanya lang ako makakakuha ng tubig. Hinila niya ako papasok, at bago ko pa ma-realize, nasa kama na kami, magkahawak, naglalapat ang aming mga katawan. "Sylvia," bulong niya sa tenga ko habang hinahalikan ang leeg ko pababa. Gusto kong isipin na mahal pa rin niya ako. Kahit ngayong gabi lang. Nakayakap ako sa kanya, nakapikit pa, ninanamnam ang init ng katawan niya sa tabi ko. Ramdam ko ang mabigat niyang braso sa bewang ko, ang bahagyang paghinga niya sa batok ko. Kahit sandali lang, pakiramdam ko, akin pa rin siya. Pero hindi ko dapat kalimutan, hindi na kami. Dahan-dahan akong dumilat, nagbabakasakaling gigisingin ko siya ng halik sa labi. Pero bago pa ako makagalaw, bigla siyang bumangon. Nagulat ako. "Brent." Hindi siya sumagot. Kinuha lang niya ang pantalon niya sa sahig at nagsimulang magbihis. "Bakit ka nagmamadali?" tanong ko, pilit pinapakalma ang sarili ko. Mabilis siyang tumingin sa akin, saka bumuntong hininga. "Uwi na ako, Sylvia." Masakit sa loob ko, pero pinilit kong ngumiti. "Dito ka na lang matulog. Nakalimutan mo na yata," sagot niya, hindi man lang ako tinitingnan. "Wala na tayo." Parang sinakal ang puso ko sa sinabi niya. Napayuko ako, pilit nilulunok ang kirot na nararamdaman ko. Alam ko naman. Alam kong wala na kami. Pero kahit isang beses lang, gusto kong marinig mula sa kanya na na-miss niya ako. Na kahit papaano, gusto niya akong makasama. Pero wala. Hinila ko ang kumot para takpan ang hubad kong katawan, pinipigilan ang luhang gustong pumatak. "So ano to? Fuck buddies na lang tayo?" Nagkibit balikat siya. "Ikaw naman ang tumawag." Putang ina. Ang sakit. Gusto kong sumigaw. Gusto kong sabihin sa kanya kung gaano ko pa rin siya kamahal. Pero wala akong nasabi. Naglakad siya papunta sa pinto, at sa huling pagkakataon, nilingon niya ako. "Ingat ka, Sylvia." At doon ko na naramdaman ang luha kong bumagsak.
Dumaan ang mga araw, linggo, buwan. At sa kabila ng sakit, paulit-ulit akong bumabalik sa kanya. Isang tawag lang, isang text lang, alam kong pupunta siya. At sa tuwing nasa kama namin siya, sa tuwing nakayakap siya sa akin, pagkatapos naming magtalik, pinapaniwala ko ang sarili kong sapat na to. Sapat na iyong nandito siya, kahit hindi na niya ako mahal. Pero hindi naman talaga, di ba? 3 linggo na akong delayed. Hindi ko pinansin noong una. Akala ko dahil lang sa stress, sa puyat, sa pagod. Pero nang magsimula akong makaramdam ng hilo, pagsusuka, at biglaang pagkahilo, alam kong may mali. At ngayon, heto ako sa loob ng banyo, hawak ang pregnancy test. Dalawang pula. Putang ina. Buntis ako. Napaupo ako sa toilet seat, nanginginig ang kamay ko habang nakatitig sa resulta. Hindi ko alam kung matutuwa ako o matatakot. Pero isa lang ang sigurado ako, kailangan kong sabihin kay Brent. "Sylvia, ano na naman?" Malamig ang boses niya nang sinagot ang tawag ko. "Pwede ba tayong magkita?" Tumahimik siya saglit. "Anong meron?" "Importante lang, Brent. Please." Napabuntong hininga siya. "Fine. Same place, mamaya." Nasa loob na kami ng motel, pero hindi ako lumapit sa kanya. Nakatayo lang ako sa gilid ng kama, habang siya naman ay nakaupo, nakatitig sa akin. "Ano na? Ano nang sasabihin mo?" Huminga ako ng malalim bago nagsalita. "Buntis ako." Sandali siyang hindi nakapagsalita. Tumingin lang siya sa akin, parang hindi makapaniwala. Pero nang magsalita siya, durog ang puso ko. "Akin ba iyan?" Pakiramdam ko, sinampal ako sa mukha. "Aanong ibig mong sabihin?" Tumawa siya ng pilit, umiling. "Come on, Sylvia. Alam kong nakikipaglandian ka rin sa iba." "Putangina mo, Brent." Napasigaw ako, lumapit sa kanya, sinuntok siya sa braso. "Ikaw lang ang nakasama ko, gago." Hindi man lang siya natinag. "Ano naman ngayon kung buntis ka?" Malamig niyang tanong. "Nandito ka, Brent. Ikaw ang tatay." Pero ang sumunod niyang sinabi ang tuluyang sumira sa akin.
Hindi ko iyan problema, Sylvia. Parang tumigil ang mundo ko. Ano? Ano nang ibig mong sabihin? Mahina kong tanong. Tumayo siya, kinuha ang jacket niya. Ayokong maging tatay. At kung iniisip mong dahil dyan babalik ako sa'yo, mali ka. Nanginginig ako sa galit, sa sakit. Brent, anak mo to. Hindi kita pinilit makipagkantutan sa akin, sagot niya, diretso ang tingin. Desisyon mong bumalik-balik. At desisyon mong mabuntis. Tumingin siya sa akin ng huling beses, saka lumakad palabas ng pinto. At doon, tuluyan na akong bumigay. Napaupo ako sa kama, niyakap ang sarili ko, at humagulgol ng walang tunog. Tapos na talaga kami. Pero paano ako magsisimula ulit kung sa loob ko, may parte na ng lalaking mahal ko, at hindi ko alam kung paano mabubuhay nang wala siya? Wala na siyang pakialam. Wala na siyang pakialam sa akin. Wala na siyang pakialam sa anak namin. Dati, akala ko mas pipiliin kong masaktan kaysa mawala siya. Pero ngayong wala na siya, mas matimbang ang sakit na iniwan niya. Pero may isa akong napagtanto. Hindi na ako nag-iisa. Nilagay ko ang kamay ko sa tiyan ko, pilit pinapakalma ang sarili ko. Hindi na si Brent ang iniisip ko ngayon. Ang iniisip ko, ang anak ko. Tama na. Tama na ang paghabol. Tama na ang pagpapakatanga. Para sa una at huling pagkakataon, iniwan ko na si Brent, hindi sa paraan na gusto ko, pero sa paraan na kailangan ko. At sa unang pagkakataon, kahit may luha sa mata ko, kaya kong ngumiti. Kaya kong magsimula ulit. Para sa anak ko. Para sa sarili ko. Kahit wala na siya.